Sarap. Kain. Kain guys, kain. Mmm. Mmm. Sarap. So ito guys, magpe-prepare tayo ng pansit na green. So samahan niyo ako dito sa pag-prepare nito guys. Masarap dito kasi maraming, iba talaga pag nasa probinsya ka guys, sariwa yung mga seafoods. So eto, hindi ko alam kung anong tawag dito. Nakalimutan ko ng tawag sa amin dito. Kung sa inyo guys, anong tawag dito, paki-comment na lang sa comment section kung anong tawag sa inyo nito. So nakalimutan ko na ang tawag sa amin nito. Pero seafood din to guys. Yan. So i-prepare natin at kakainin natin mamaya. Sa amin guys, hindi na yan hinugasan. Naalala ko kasi dati, sa amin, kapag ka kinukuha mo na siya sa dagat, ano siya, sariwa, tapos malinis na. So, ang gagawin mo is, pwede mo nang kainin diretso. Kasi malinis naman siya eh. Siyempre, dahil binili naman natin to dyan sa palengke, kailangan natin hugasan guys, siyempre. Iba talaga yung ah, uh, galing dagat. Kasi yun talagang wala, wala nang pinagdaanan. Wala nang ibang pinagdaanan, kundi diretso, kumbaga malinis talaga siyang galing dagat. Ito kasi syempre galing palengke, marami nang humawak, marami nang pinagdaanan, kailangan nating linisin. So hugasan na natin guys. Kung titingnan nyo, may mga ano yan, kasamang mga dahon. Syempre, kasi ito guys, nakukuha to doon sa halamang dagat. Doon siya dumidikit. So may mga kasama siyang dahon ng halamang dagat. Kailangan na natin tanggalin yun. And hindi mawawala syempre yung konting buhangin. Meron yan guys. Ayan. So yan ang tatanggalin natin dyan. Sa nung bata ako guys, green na green yan. Sobrang green na green yan. Pag medyo nag-brown na yan guys, kulay brown, ang tawag sa amin doon, patay na siya. Hindi na kinakain yung kulay brown kasi patay na siya. So yung green, yan yung kinakain natin. Once nahugasan natin, ayan. So ready na siya. Lalagyan na, na natin ng sibuyas and kamatis. And syempre, Bumili din tayo ng uh, vinegar or suka nila dito guys. Gawang ano to, tuba. Sukang tuba. Kaya masarap to. Ganon din sa amin guys. Kaya na-miss ko talaga to. Kasi ang suka sa amin, hindi siya yung nabibili sa, yung regular na nabibili natin, yung puting suka. Ito kasi gawang ano to, tuba. Tuba ng niyog. So, ang sarap nito guys, meron na rin siyang sili. So, ito yung gagamitin natin. So, ayan guys, naghiwa lang tayo ng maliliit ng sibuyas at saka kamatis. So, pagkalagay natin ng kamatis at saka sibuyas, lagyan natin ng konting asin. So, ganyan lang ako mag-prepare niyan guys. Yan. May asin. Ito guys, ganda oh. Mmm! Grabe, naaamoy ko yung asim niya at saka ano, yung sili guys, naaamoy ko. Ang tapang. Mmm! Talagang ano, organic. So, ilalagyan na natin ng suka guys. Buhos lang natin yung suka. Hindi na natin kailangang isamahan ng sili kasi I'm sure uh, ma, ano na to, maanghang na to kasi nababad na sa sili. So, pagkalagay natin ng suka guys, haluin lang natin. Yan, haluin na natin at kakainin natin tong green na pansit. O, di ba? Saan, kay, saan na kayo nakakita niyan guys? Dito lang, may green na pansit. Pansit eh na. So, ayan guys, oh, ready na ang ating seaweeds.